So ayun. Watch out mga idol, good evening. So amo ni ang next ta nga ipahunt mga idol ha. Amo ni ang ihatag ta dason ta nga pahunt sang sticker ni DESmoto Vlog. So abang-abangan nyo mga idol ha. So amo ni siya sa dason mga idol. So basi kung ano mamayuhan ta sa La Carlota, try ta to madrop. So kung taga La Carlota ka, so follow na kag bantay aton nga post. Basi kung makadrop ta da sa Sunday mga idol. So basi tsambahon pa kag ikaw ang makakita sa aton nga ipahunt. Maimo na ni sa ang brand new nga helmet mga idol. So arang porma ya mga idol oh. Mm. Oh, di ba? Napakaangas. Napakaastig. Sus, kung kasya lang sa akin to, hindi ko na ni pag-ihatag mga idol. Galing kay X L ang size eh. Hindi pwede sa akon. Dako ni sa sakon mga idol.